Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Ayan, paminta. Damihan natin para mas malasa. Tapos asin. Ayan, buhusan natin ng asin niya, marami. Diba? Tapos, nilagyan ko siya ng konting olive oil para maluto talaga sila sa ilalim, di ba? Mainit yung oil pag iniihaw. Pag inaapoy yan eh, mainit yun. Siya yung magluluto ng husto doon sa sa loob. Ayan, may toothpick tayo. Ayan, ito na. Isasako na natin siya. <laughs> Isasako talaga eh. Ayan, ipapalaman na natin siya sa pusit na malaki. Hindi lang talaga siya frozen guys, kasi kaya iniihaw ko na siya.
Isa-isahin natin yan guys. Para ano, mga may effort yung ano natin ngayon. Yung luto natin panghapunan ba. Kailangan may effort para ano. Mas masarap kasi pag pinaghirapan, di ba? <laughs> Di ba? Ayan. Isa-isa natin. Nakadalawa na tayo. Sakto lang din yung ano ko ah. Yung kamatis, bell pepper at sibuyas. <clears throat> Yan. Sasarado natin siya sa toothpick para hindi matapon yung ating palaman. Yan, last. Sakto lang yan. Yan, ito na ang pang-last. Dami pala talagang laman eh. Kita mo naman. Bitbit na bitbit ng asawa ko, di ba? Sa una pa lang, bitbit na bitbit na niya yung isang buong ano ay. Kala mo nagbitbit lang ng ice candy. <laughs> Okay na guys, punong-puno oh. Siksik. May natira pang ano, sobra. Ay, sasama natin sa sawsawan yan mamaya. Ayan. Oh, di ba? Oh. Saan ka pa? Ayan, sinalang na natin siya sa ating ihawan. Alam nyo guys, dito kasi nag-iihaw kami dito lang sa loob ng bahay kasi bawal kasi dyan sa labas. Maliban lang kung doon sa park talaga. So, dyan ko lang siya sinalang sa ano, sa lutuan namin. Tapos may steel na pang-ihaw din naman yan. Ayan na. Nabaliktad ko na guys. So, kita nyo naman. Maglabasan na yung ano. May lumabas pa nga isang bell pepper. Oh. Ayan, pangalawang baliktad. Sarap niyan guys. At ngayon, luto na siya. Hihiwaan natin siya ng ano. Para ano ba?
Wala lang. Pwede naman di hiwaan talaga eh. <laughs> Wala lang, para papaganda lang sa ating ano. Papaganda lang ba sa ating pusit? <laughs> Ayan na, tinanggal ko na siya sa ihawan. Luto na siya guys. Ayan yung dalawa kasing maliit. Ayan doon. Nasa, ayan na. Nandito na si manager. Si bossing natin na dragon. Ito na, tuwan-tuwa siya. Oh. Yun lang yun guys. Sarap na sarap siya dyan. Tapos maanghang yung ano, yung pusit. Akala namin, yung nilagyan kong sili na ano, sausawan. Ano, may sili yon. Tataka kami, bakit maanghang pa rin? Yung pala, yung nabili ko bell pepper pala, maanghang. <laughs> Sinubukan ko yung ano, sausawan. Hindi naman maanghang. Nasubukan ko din sa kanya. Oo nga, hindi. Yung pala, yung loob ng ano, pusit yung maanghang. Dinamihan ko kasi ng paminta yun eh. At saka ano, yung bell pepper din, hindi siya matamis. Eh no, kita nyo naman oh. Bitbit na bitbit niya oh. Sarap na sarap. Oh, di ba? Happy. Happy ang baby ko. Pagod yan galing sa trabaho niya. Okay guys, salamat. Maraming salamat sa inyong papanood dyan. Kumain na rin kayo para hindi kayo maglaway sa amin. <laughs> Ah, di ba? Thank you for watching. Babos!